Guys, nasa labas ako. Naglalakad, nagtapon ng basura. Ayan yung labas namin. Ang labas namin na napakaganda. Yung malunggay namin, nandoon. Marami ng laman. Marami ng bunga. Ay hindi, hindi bunga. Marami ng gulay. Ay hindi gulay. Dahon, dahon. Bye guys. Mwah, I love you.
Kasayahan na naramdaman, di ko na ito nakikita. Kagaya ng buwan, akala mo ay napakalapit. Yun pala'y malaki lang siya. Napakaganda ng kanyang kalooban. Sana ay ganun ka rin.